Ang laking puno. Wow! Grabe, ang laki ng puno ng mangga. Giant. Ito yung pinakamalaki. Wow! Oh, ang haba ng ano niya. Oh. Laki ng sakop ng ano niya, sanga. Oh, yun. Yan, mula dyan. Yan. Yan. Oh, di ba? Ang laki. Grabe, oh. Oh. Grabe yung puno ng mangga. Oh. Wow. Grabe. Laki. Ah, ang laki. Ang laki ng puno ng mangga. Ah. Sobrang laki, la. Giant, laki. Oh, yan yung pinakamalaking puno. Yan. Tapos yan. Malaki. Tapos yan. Ah, diba? Bye!